Hello mga kapatid, nakita ko lang ito rito sa TikTok. Sabi nitong babaeng to, "I just had an epiphany. I don't have a job. I live with my parents. I don't have a boyfriend. I don't have a husband. I don't have kids. I'm a loser. I'm a loser. And it doesn't matter. It doesn't matter." Tama siya eh. Sino ba kasi? <laughs> Sino ba kasi nagsasabing loser ka? Sa mundo natin, sino? Yung mga tao? <laughs> Kapitbahay mo? Tao dyan? Chismosa dyan? Eh, tama siya eh. Sa ganitong paraan ka lang magiging malaya. Eh ano naman, kung mas marami kang pera, may trabaho ka, ako wala. O ano, kakaroon din ako. Gusto ko ba maging empleyado? Gusto ko magtrabaho? Baka naman ibang trabaho ang gusto ko. Tama siya eh. Oh. Di ba? Yung iba may negosyo. Baka naman magkakaroon din ako. Wala pa lang ngayon. It doesn't matter. Di ba? Eh ano naman, di ba? Kanya-kanya tayong buhay. Just because, kunwari, nagawa mo to, o nangyari sa'yo ito, o pinagpala ka nito, eh, higit ka na sa iba. It doesn't matter. Sabi niya, "I live with my parents." Kasi sa Amerika, parang nakakahiya you live with your parents. And so, what if you're spending quality time with your parents? What if in-enjoy mo sila? Kasi hindi naman tayo mabubuhay forever. It's the memories that makes us human. It's the love. Di ba? What if wala siyang trabaho, nakaasa siya sa parents niya, pero nakaasa rin ang parents niya sa kanya for housekeeping, for taking care of them, for happiness, for bringing joy into their household. Di ba? What if masyado na mayaman yung parents niya, tapos inaasahan na lang siya na tutunan niya, kung ano palaguin niya, kung ano yung meron yung parents niya. So what? So what? Kaya galing ka sa rags to riches, nagsikap ka, good. Kaya nagmana ka lang, good. Eh, yun ang cards. You deal with the cards that you have. Yun yung meron ka eh. Di ba? So it doesn't matter. Wala siyang asawa, wala siyang boyfriend, wala siyang anak. So what? So what? Sino ba magsasabi, "Wow, ang daming anak nito, winner siya"? Yung mga anak niya nun, magkakaaway. <laughs> Mga anak niya naman, kriminal. Eh, di ba? Yung mga anak niya naman, nakaasa sa ibang tao para mabuhay. Eh, di ba? I mean, tama siya, it doesn't freaking matter. What matters is hindi ka perwisyo. Yan. Doesn't matter kung wala kang trabaho. It doesn't matter what matters is hindi ka perwisyo. Ang mahirap yung wala ka nang trabaho, pabigat ka pa. Wala ka nang trabaho, papiyansahan ka pa ng magulang mo, ng kapatid mo, ng asawa mo, kung sino mo kasama. Dahil sa kriminal ka. O sa dahil nagnanakaw ka. Di ba? O dahil sa ikaw ay gumagawa ng masama. Di ba? It's okay kung wala kang trabaho eh. Wala kang mahanap eh. O baka iba yung gusto mo. O iba yung pinagkakabalahan mo. Hindi pa kumikita ngayon, pero baka kikita rin. Ang mahalaga may pinagkakabalahan ka.
Sino ba magsasabi na may kwenta yung ginagawa mo? Wala, yung mga tao sa paligid. Alam niyo sa probinsya, kwentuhan ko kayo ha. Sa probinsya, marami akong na-observe. Putang ina yung mga chismoso doon, mas mababang uri pa sa'yo. Chismis ka, wala ka raw ganito, ganito ka lang, ganito. Pero ang totoo, gusto lang nilang makuha yung meron ka. Gusto lang nilang bumagsak yung kung anong tinatag mong negosyo o kung anong pinatayo mong bahay, naiinggit. Inggitera. Ang mga nagsasabi ng nakaka-down sa kapwa, kadalasan, sila yung mas down. Yung mga nagsasabing, ang pangit niya, gano'n. Tingnan mo na lang si Vice Ganda. Sasabihin niya, tingnan niyo mukha ni Marcoleta, nakakatawa. Eh, mas nakakatawa yung mukha niya dun eh. Mas pangit siya eh. Alisin mo lahat ng kolorete niya sa mukha, Diyos ko po. Dear Lord. Si Marcoleta, senador yun eh. Abogado pa, hindi naman kailangan <laughs> para mabuhay eh. Di ba? <laughs> Sino nagsasabing pangit si Marcoleta? Eh di yung mas pangit sa kanya. <laughs> Ganyan lang naman yung buhay. It doesn't freaking matter. But sa aking opinion, what matters is hindi ka perwisyo. What matters is you add value. And the only way for you to add value is you value yourself. Yung mga tao, ida-down ka, inggit yan eh. May isa pa akong kwento sa inyo. Nakatanga lang siya sa kwarto niya. Even ako, akala ko wala siyang ginagawa. Putang ina, ML lang ML. Yumaman siya pag ML, naging content creator ang putang ina. O bigla ngayon, yung mga tumutuligsa sa kanya, yung mga kamag-anak niya, shout out. Anuhin mo rin kami, mag-ML din kami. Bitbitin mo kami, pataas. Sabi ng mga putang ina. Di ba? Kaya pag content creator ka, wala naman susuporta sa'yo sa <laughs> mga kamag-anak mo, kaibigan mo. Pag sumikat ka na, uy, mention mo naman kami. Uy, gano'n. <laughs> Di ba? Eh, kaya yung sasabihin ng mga putang inang yan doesn't really matter. What matters is, mabuti kang tao, you're doing your best, you have value, and you know it. And kung sa tingin nila loser ka, fine. Alam niyo, tandaan niyo ito, ha? Ang ibinababa ng tao ay itinataas ng Diyos. Di ba? Pag dinadown ka ng tao, putang ina, iangat ka ng Diyos. Blessed are those na inaapi. At yung mga naghahari-hari ang mga putang ina, <laughs> babagsak yan, tiyo. <laughs> Anyway, God bless.